Hello everyone! This is Bhelly. Ayan, pag Sunday, ganyan. Kahit wala kang pera, may pamasahe ka lang, pwede ka nang mamasyal kahit saan. O ayan, halos makikita mo dito, lahat yan ay mga Pinoy, mga Pinay, ay mga kababayan natin dito sa Hongkong. Ayan, uwian na sila kasi ano na, uwian na. Eh kami naman, oh my God, late na kaming lumabas. Ayan, dumaan lang kami dyan para lang magpa-picture-picture at saka magpahangin. Alam nyo naman, pag Sunday, pagod, kaya yun lang ang time namin mamasyar-masyar. Yung iba naman kasi wala silang place sa kanilang bahay ng kanilang mga amo, kaya kanya-kanya na lang pwesto kung saan pwede na makapwesto kasama ng mga kaibigan. O ayan, di ba? Iba-ibang grupo. Yan ang kasiyahan ng ating mga kababayan dito sa Hongkong. Ayan, nung hindi pa ako nakapunta dito sa Hongkong, alam ba nung una, nung hindi pa ako nakapunta dito, ang sabi kasi nila, pag pupunta ka ng Hongkong, marami daw ang mga kapwa nating Pilipino nakastambay lang ng walang mga trabaho, san saan lang dito daw sa Hongkong, naka ano lang sila, kahit saan lang daw sila nakaupo lang na walang mga trabaho. Pero hindi totoo pala yun. Pag nakita mo ba awat holiday at saka Sunday, mga ano lang yun, nagpapahinga lang yun sila. Yun lang ang time na magkita-kita ng mga kaibigan. Kaya kanya-kanyang pwesto. Lahat saan ng ano, ng kahit saan na lugar sa Hongkong makita mo sila.